Naku po. Anong nangyari dyan? Ay, palit. Buti pa isa-isa. Ayan. Pa isa-isang piraso. Pero may alimasag naman. Ito ang masaklap. Yung abutin tayo ng mga jellyfish na kulay itim. Pagka pumasok dito yan sa bubo trap, napakahirap. Katulad niyan, no? Pumasok sa bulsa. Kasi ano yan eh. Maano sa mata. Masyadong ma-update yan pag tumama. Naku po. Ang daming jellyfish. Ay. Ingat lang, ingat. Baka umano sa mata. Grabe. Ayan. Puro jellyfish, oh.
Tambah ko ito.
Oh. Mahirap yan. Yan ang pinakaingat-ingatan din namin dito pagka yan dumapo. Minsan nga, binubuhos na lang namin yung alimasag pagka marami sa loob niyan. Kasi ang hirap niyan, ang kate. Sa ngayon, mukhang mahina ang alimasag. Ayan, oh. Kasi inabot na ng lapdok yung lambat natin. Lapdok. Maano yan eh, lagkit. Lagkit sa lambat. Eh. Puro jellyfish.
Unang bulsa.
Eh. Sus. Diyan tayo lugi. Pagka ganyan. Yun. Meron din, dalawa.
Dua masa ibu kaliit.
Naku, sa kabila, jellyfish. Ayos. Kahit pa paano meron. Talagang matumal. Padaw yan, puro palit. Woo. Andito lang kami mga kaibigan sa ano, sa tabi. Ayan o. Yan, gilid na yan. Sinubukan lang namin tong area na to. Kung maraming alimasag. Kasi kagabi, naka 7 kilos itong trap na to. Doon banda. Sa gabi lang pala may alimasag tsaka hipon. 4 kilos din ang hipon. Nahuli nito. Kaya sinubukan namin dito sa area na ito. Kasi minsan dito, nagkukumpul-kumpul dito na alimasag. Pero wala pa. Wala pa talaga sa panahon siguro na pumunta dito <laughs> sa lugar na to. Yun, meron din isa. Okay. Alright.
So, yay! So, wee! Nakakatakot. Kabila, ahas ang laman sa kabila. Ano ba yan? Ano ba yan? Yay, halas. Ahas tubig. Mulupot na. Patay na?
Bang di pa ini.
Ah. So yun, mukhang mahina ang sampa ko rito ngayon. <laughs> Mukhang panggasolina lang yata yung ating matsatsamban ngayon. <laughs> Magandang araw, Sorsogon City. Mga Bicolano, marhay na aldaw sa indo gabos. At sa mga Bisaya, maayong buntag sa indo nga tanan. Na ako diri sa Sorsogon. Alimango. Ay, okay ah. Ayos, sana makadali tayo mga tatlo niyan. Mga 4 gramos ah. Dahil tayo alimango. Isang alimango. Uy, uy, baka sumabay. Masabay yan, madunong yan. Masabay yan sa palit. Isa-isahin mo, anuin mo lang yung alimango. Yan. Yan. Huwag mo pakagat. Baka kumagat dapat sa ano mo na lang sa kagat.
Kudat.
Kin, ano?
Kakudat.
Tigas? Yun. Dahil tayo limango. Buti matigas. Oh. Alright. Okay sa alright. Laki. Panggapos ka? Kapusan na. Tama, ano pa yan? Sus, puro naman jellyfish yan. Yan mga kaibigan, yung jellyfish na yan, yan talaga ang pinakaingat-ingatan namin dito. Pagka pumasok yan. Ang hirap niyan. Napakakati pa naman. Tsaka hirap na pumasok ang alimasag. Kasi malagkit yan eh. Umaano na yung lambat, yan mo. Tingnan nyo. Puro na ano, lapdok, yung lumot. Pagka pumasok yan, sasabay na yung mga lumot-lumot, didikit sa lambat. Kaya kitang-kita na yan sa ilalim ng tubig.
Ganda ng ano. Parang ano ang tubig. Planchado. Planchadong planchado. Pero panahon na naman ng taghina ngayon. Sa alimasag. Gumaganda lang pag medyo habagat, yung maalon. Pahirapan pero maraming huli. Sa ngayon, ayan, tiyaga-tiyaga tayo sa taghina. Yun, meron na naman, dalawa. Kaya lang, may jellyfish pa rin.
Kabila, dalawa din.
Oh, sa kabila, isa, dalawa.
Dalawa.
Yun, dalawa rin sa kabila. Ayos. Okay, alright. Yan. Wawag, ang dalawang alimasag. Sus, puro jellyfish talaga. Ayaw tumigil. Sus, ang dami sa loob.
Dua na kasag na naman.
Dalawang alimasag. Limang jellyfish. Ayan, kung magdiretso yan, padala-dalawa, makarami yan. Ay,
Ah, tulo.
tatlong alimasag. Oh. Nangigitata sa jellyfish. Mahangin pa naman. Kapag ano yan sa mata.
Isa naman sa matay boss.
<laughs> Dahan-dahan. <laughs> Ado, asan?
Ano? Manguwi nung.
Ayun, laki. Alimango pa rin. Ayos.
Masag dito.
Nakalimasag. Ayun. Ayos. Nakadalawa na tayo. <laughs> Yan. Oh.
Hindi lang maputulan.
Dayan, dayan maputol. Ingatan mo lang. Okay mga kaibigan, okay. <laughs> Nakadalawang alimango na tayo. Kahit medyo mahina ang ano, ang alimasag.
Uy, dako lang kasag, boss.
Ha?
Dako lang kasag ko.
Oh.
No.
Ay, pakadi. Pakadi sa area na to. Banda. Ayos. Lalaki ng alimango. Pati alimasag, ang lalaki. Dandahanin mo, baka sumabay.
Sabay, isa-isa lang.
Yan. Gawa ng teknik. Gawa ng teknik. Yan. Ayos. Nakadalawang alimangon tayo.
Ikaw, halika dito, mango. Halika na dito, mango.
Yan. Yun. Ayos. Mukhang maganda-ganda tong isang trap. Mami Ja? Ayos yan. Basta makudat. Nakadalawang alimango na tayo. Swerte.
Oh, mo ba? Pwede ma may sisinan di po.
<laughs>
Basag.
Crabs na naman. Dalawang malaki. Dito lang pala sa dulo. <laughs> Ayos. Andito lang pala bandang dulo. Yung umpisa namin, mga limang trap. Paisa-isa lang. Ito, tatlo, apat ang laman. Hanggang papunta ron. 30 piraso to. Nakakano pa lang tayo, nakakalahati pa lang.
Tulo.
Yun. Tatlo. Okay. Alright. Ano? Akala ko. <laughs> Akala ko ihuhulog mo. Sayang ang lalaki niyan, tatlo. Yun. Alright. Marami ka huli. Ha?
Ano na marbaso no?
Marami ka huli. Marami ka huli. Dako ng takbo. Luya.
Ano yung gusto marbaso no?
Tagina talaga. Yan. Ayan.
Mga tao daw.
Ayan, lalatag din siya. Ay, mga kaibigan, may bitin. Ano? Haba. Buhay pa, oh. Nakakatakot mga gat yan. Yung bitin na yan. Buhay pa, oh. Oh. Ito na. Maano yan eh, makamandag. Ay, mga kaibigan, hanggang dulo ang jellyfish. Hindi talaga tumigil eh. Oh. Parami ng parami oh. Ay. Naku po. Meron pa sa kabila. Ay. Oh. Grabe. Malapit na tayo matapos. 30 piraso yan. Nasa ano na lang. Kunti na lang.